Good morning! For today's video po ay kwentuhan ko kayo kung bakit si Lola Bells ay hindi pa rin gumagaling until now, no? Ewan ko ba guys, kasi kapag ako nakakakain ng tulad ng mga may asin-asin, no? Hindi naman maalat masyado, pero napapansin ko lang, tuwing makakakain ako ng medyo may mga condiments, ay talagang hindi gumaganda yung pakiramdam ko. So, talaga ngayong araw na to, I decided talaga na pupuntahan ko ang aking doktor at tinawagan ko nga siya, tinawagan ko nga yung ano niya, sekretary niya kagabi at sabi niya, mag-visit ka sa doktor. Nakaschedule ako for today para magkuha ng laboratories. Kasi hindi ko alam kung anong mataas sa akin, uric acid ba or ano ba. So, kailangan kong pumunta kasi ngayon lang talaga ako guys nakaramdam na ngayong itong last period ko this month lang, last month. Napansin ko na ngayon na ako nagkaroon ng dysmenorrhea guys. Yung napakasakit talaga ng puson ko. Super talaga as in. Na parang hindi ko naramdaman yun dati. Nung time kasi na nagkaroon ako ng period, eh, mayroon akong trangkaso. So, sabi ko baka sa nainom kong gamot or ano man. So, kaya nagkaganon. Pero yung menstruation ko naman guys is normal pa naman. And then tama naman yung araw. And then yun nga lang, yung sakit na hindi ko talaga maipakiwari talaga kung saan galing. Ngayon naman guys, ang pinagtatakahan ko kasi every time na lang parang may burning sensation ako na nararamdaman. Hindi naman usual talaga. So, kailangan ko magpunta sa OB-GYN at magpa-check up or para makakuha rin na rin tamang gamot, no? Hindi kasi tayo pwedeng magbasta na lang self-medication if ever na mayroon tayong nararamdaman kasi there is possibility na medyo lalo palang makalala, no? So that's why kailangan natin pumunta sa doktor. So, ang Lola Bells ay pupunta sa doktor for today and then kailangan magpa-check up, kailangan alamin kung ano to guys. Naku guys, nagwo-worried ako kasi ilang araw na lamang ay ako'y magbabiyahe kami ni Mr. papuntang Europe. Hindi pa maganda yung pakiramdam ko. This is, ito yung nakakapabahala sa akin ba? Kasi hindi ko maintindihan anong gagawin ko. Parang hindi ako ready na magbiyahe. Alam mo naman guys, malayo ang biyahe at nakakapagod ang pagbiyahe. And then, yun. Saka, yun, pinaghahandaan ko rin yung klima. Iba namang klima doon, guys. Tapos, ganito yung mararamdaman ni Lola Bells. As hope talaga na gumaling na ako, guys. Hindi talaga maganda pakiramdam ko. But, Tulad ng ilong ko, laging puno, laging hindi maganda pakiramdam ko, laging mabigat ang pakiramdam ko, lagi akong lazy, I don't know why. So, kailangan talagang magpa-check up ako, guys, kasi hindi naman nalilingid sa inyo na si Lola Bells ay medyo may edad na at nararamdaman ko na talaga yung mga sinasabi na dati na hindi mo talaga, sobra kang abuso sa sarili mo, sobra kang napapabayaan mo yung sarili mo. At the end, ay talaga mag-suffer ka talaga, guys. This is it na. Talagang ito na yung, guys. Ito na talaga yung reality. Totoo talaga, guys, na pag nag-edad-edad ka na, nang lalo na pag tulad ng lola mo, lola nyo ay nasa 50 na po ako, ay nararamdaman ko na talaga, guys, ang sakit ng mga kasukasuan ko and everything na, lahat na. So that's why hindi nyo naman nalilingid sa inyo, si Lola Bells ay may edad na at ayun, na, nandun na siguro sa stage na marami na tayong nararamdaman. So, sabi ko nga kay Mr. kagabi, "Ano na ba itong nararamdaman ko? Hindi ko na maipakiwari." So, sabi naman ni Mr., "Go to the doctor and check up, pa-check up ka, and then kung kailangan ganito, ganyan." So, ngayon talaga pupunta si Lola Bells kasi, ayun, dito muna ako sa may Pasig Medical. Dito muna ako pupunta ngayon. Kasi hindi talaga maganda, guys, itong ganito. Kailangan masolusyonan agad yung mga problema, no? Like my nose, always clog, laging puno yung ilong ko, hindi ko maintindihan. There is a time na parang ngungo na ako magsalita dahil nga sa sipon ko, hindi naman, wala naman akong ubo, pero yung sipon ko lang talaga na talagang kapag yung sipon natin ay talagang nandyan sa ilong natin, hindi talaga tayo komportable. So, yun guys, magpapacheck up ang Lola Bells nyo ngayong araw na ito at ingat-ingatan nyo yung sarili nyo, guys, kasi hindi talaga biro ang nagkakasakit. Tulad ko, almost a week na akong ganito. So, hindi na maganda to, guys, no? So, I need to go to the doctor na talaga. Talagang gusto ko na magpa-check up kasi parang, ewan ko ba, sabi ko nga niyan eh, parang naglo-lose ako ng weight. So, pa-check up tayo, guys. Okay, guys, bye-bye. Ingat-ingat kayong lahat ngayon. Today is Monday po. Araw ng Lunes na naman at nag-umpisa na naman tayong magtrabaho sa mga tatay, nanay, at sa mga estudyante, lalo na napapasok kayo sa school na kung may pasok na po tayo. So, good vibes lang lahat. Ingat-ingat kayo, guys, at lagi kayong magdala ng panangga sa ulan dahil anytime pwede daw umulan, no? So, ingat-ingat po kayo ngayong araw ng Lunes at ingatan nyo yung sarili ninyo kasi ang hirap magkasakit. Bye, guys! Have a good day!